Magandang araw! Ayan, meron na ho ako ditong leche flan at ako ay nakapagluto na. At hindi ko na rin napakita sa inyo kung paano ang pagluluto ko dahil may na-upload na rin ako niyan. Dito naman sa isang bowl ay meron ako ditong one fourth cup lang na soft na butter. Half cup na brown sugar or yung wash sugar. Tapos imimix ko yan gamit yung hand mixer hanggang sa mag-well combine na. Ngayon naman ay mag-a-add ako ng isang large na itlog. Saka ko naman siya imimix hanggang sa mag-combine na rin yan dyan sa butter at saka dyan sa asukal. Ayan, ganyan po magiging itsura niya. Ngayon naman ay mag-a-add ako dito ng kalahating cup lang na ube condensed milk. Hindi na rin nga pala ako gumamit dyan ng ube flavor at yan na rin yung ginamit ko. Yung ibang recipe kasi niya na nakikita ko ay naglalagay pa sila ng ubing halaya. Pagkatapos ay ibibit ko lamang yan hanggang sa magmix na yung ube na condensed dun sa ating butter. At mag-a-add naman ako dito ngayon ng one fourth cup na vegetable oil at one cup na fresh milk. Saka naman ko siya imimix ng dahan-dahan gamit ko na itong aking pang whiskey whisk. Iminix ko lang yan ng iminix hanggang sa ayan maging ganyan na po magiging consistency niya. Proceed naman ako dito sa dry ingredients at meron ako dyang flour na one and one fourth cup. Sinasala ko na rin yan para maiwasan na rin yung mga buo-buo. two teaspoon na baking powder at half teaspoon lang na asin. Saka ko naman siya iminix. Nung okay na ang dry ingredients, ay ito naman nga at inilalagay ko naman siya dito sa ating wet ingredients. Dahan-dahan lang ang lagay or yung utay-utay lang ang lagay. Kapag ka na-mix na yung dry at saka yung wet, ay ito naman nga at ay pwede nang ilagay ulit yung natitira pa na flour. Continue mixing lamang hanggang sa maubos na yung dry ingredients. At ito na nga po, ayan, pwede na yan. Dito naman sa pan ay naglagay ako diyan ng parchment paper. Bale, ito ang ginawa ko dito ay kikiluhin ko rin nga pala ito. Titingnan ko nga kung ilang grams ang magagamit ko dito sa isang pan. At bale, dalawang pan nga pala ho ang aking nagamit dito. Pero kung gusto niyo naman na makapal, ay pwedeng isa laang naman. Ang size nga pala ng aking pan dito ay seven by three. Nung okay na ang pagkakahati, ito nga at tinap-tap ko lamang yan bago ilagay sa oven. At para mawala na rin yung bubbles niya. At after thirty minutes sa pagluluto ko ay ito na nga ho, at luto na, at ayan at palalamigin ko na yan dyan. At ito naman ho yung leche flan kanina na aking nagawa at ayan na nga at malamig na at inilagay ko na dito sa aking lagayan at ilalagay ko naman yan sa ref. Bale, ito nga ho pala ilalagay ko ito sa ating ube de leche. At dito naman sa aking whipped cream ay naglagay lang ako diyan ng food color na violet. Nung una akala ko ay blue, buti na lang at nagkulay violet. Bale, ito nga pala ay pampofrosting ko doon sa ating ube de leche. Dito sa board ay naglagay lang naman ako ng cream diyan, hindi nag-glucose ang aking nilagay kundi cream na rin laang. Ngayon naman ay maglalagay naman ako ng filling dito. Bale, nilagyan ko na muna ng cream yung buong gilid. Ayan, nahihirapan pa ako ng paglalagay nga diyan. Pero ayan, gumamit na nga ako ng piping bag. Tapos medyo finalat ko lang naman yung cream na yan. At ayan, okay na yan ganyan. At dito naman sa gitna, ito nga at maglalagay nga rin ako dito ng leche flan. O diba, gitna pala ng cake ay meron ng leche flan. Kaya nai-imagine ko na kung gaano kasarap itong magiging cake natin. At ito nga cake na ito ho ay ngayon ko lang din to ginawa.
Nung okay na ang feeling ay ayan at pinatong ko na rin nga ho yung isa. Ngayon naman ay magpo-frosting na ako dito. Bali hindi na ako nag-crumb coat dito kasi hindi naman siya masyadong maano, maraming crumbs. Kaya yun, okay laang. Mas madali pa pala tong lagyan ng ano eh, ng frosting at saka mas madali pa siyang ano, madali siyang pakinisin kaysa nga doon sa gamit ay ano, yung chocolate moist. At ayan nga, natapos na, hindi man siya ganun kakinis pero ay okay na ho iyan. Nililinisan ko naman tong board dahil nga ayan no, masyadong makalat. Tapos dito sa ibaba ay ayan nga at naglagay na rin nga ako diyan ng mga pan-design din para mas maganda naman tingnan. Ayan na nga, natapos ko na. Ayan, ngayon lang din ako nakagawa ng ganyan design. At dito naman sa ibabaw niya, ayan, naglagay na rin nga pala ako ng rosette diyan at nakalimutan ko nga pala mag-video ng umpisa. At ako nga ay natutuwa diyan sa aking inilalagay. Na-enjoy ko na kasi ang paglalagay ng rosette dito sa mga cake na ganito. Tapos ayun yung ibang gilid naman din ay naglagay din ako ng ibang style nga dahil nga baka tumagos yung liquid na ilalagay natin dyan sa gitna dahil nga maglalagay ako diyan ng leche flan. At eto na nga po, tapos na ang ating cake at ilalagay ko naman yan sa ref ng overnight. Dahil marami pa akong cream dito at meron nga ako ditong bento cake ay eto nga ating ka-crumb coat ko na. Pagka-crumb coat ko naman dito ay nilagay ko muna yan sa ref. Ito naman ang isang bento cake at ayan nga ay ang chocolate moist cake. Ayan, bento cake din ho yan at ika-crumb coat ko lang din yan. After fifteen minutes ay eto na yung una kong nilagyan ng crumb coat. Naglalagay naman ako dito ng kulay pink na frosting. Wala ho akong pa-order nito. Talagang nilagyan ko lang talaga yan ng design dahil nga ayan may sobra ako na cream. Tapos etong bento cake ay ilang araw na rin. Eh, sabi ko ay gagawin ko na at baka masira pa. Tapos ayan sa ibabaw naglalagay lang naman ako ng rosette diyan. O diba ang ganda, para siyang ano, para siyang roses. O diba sabi ko sa inyo, nai-enjoy ko na paglalagay ng ganito eh. Kaya kapag ka umorder kayo sa akin ng cake ay siguradong sulit na sulit ang inyong magiging bili. O diba ang ganda kasi ang dami. Ito naman yung isa na chocolate moist cake na kinrumb coat ko kanina at ayan nga at pinapatungan ko na siya ng pangalawang cream. Hanggang sa ngayon talaga itong pagpapakinis pa rin talaga aking problema dahil hindi ko nga talaga mapakinis. At dahil may natira pa nga ako na pink na whipping cream ay ayan inilagay ko na lang dyan sa gitna. Tapos dyan sa mga gilid-gilid ay ayan yung rosette na kulay puti na lang din ang aking inilagay. At ayan nakita nyo ba o diba puno na rin yan ng rosette sa ibabaw. At eto na po ang ating unang nagawa na bento cake. Ayan yung pink kanina at nalagyan ko na rin yan ng drajas dyan sa ibabaw. At eto naman po ang isang ating bento cake. Ayan, yan yung chocolate uh, moist cake. At naglagay na rin ako dyan ng green na drages. At eto naman ho ay kinabukasan na at ngayon ako ay maglalagay na ng leche flan dito sa ibabaw ng ating cake. At alam nyo ba, itong cake na ito ay napakabango ho talaga niya. Kaya nga sabi ko ay paniguradong ako ang unang titikim dito. At tingnan nyo naman ang ating leche flan. Overload sa dami ho ng ating leche flan. At eto na ho ang final look ng ating cake. Ayan, may nilagyan lang naman ako dyan na topper na happy birthday. At syempre may libre na rin yung kandila. At nung matikman ko nga talaga yung cake na yan ay legit talaga sa sarap naman. Yun lang, salamat sa panonood. Hanggang sa muli.